Buong karangalan naming inihahandog sa inyo ang isa na namang natatanging dula na mula sa panulat at direksyon ni Darlene Grace R. Aranas. Habang may buhay, may pag-asa.
Ganyan ba talaga kaliit ninyo sa aming mahirap? Sa tingin niyo ba talaga kami walang silbi at walang pag-asa umunlad? Bakit? Kasalanan ba namin kung kami ay pinanganak na dukha? Pero tandaan niyo ito, Miss Valderama. Walang taong nasa lupa na bumabagsak, kundi yun lamang nasa itaas. At tuod man kami ngayon na gumagapang, magiging paru-paro rin kami, o ibong mas mataas pa sa inyo ang lipad.
Magandang hapon po sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang tampok na kasaysayan sa araw na ito na pinamagatang Langit at Lupa. Dito pa rin sa ating dulang Habang May Buhay, May Pag-asa.
It's good to know na ikakasal na rin sa wakas ang pinsan niyong si Gino. Well, nasa hustong gulang na rin naman siya at nakapag-ipon-ipon na para sa bubuuin niyang pamilya.
Yung konsehalang lawyer pa rin ba still ang girlfriend niya, Dad? I heard she's very mabait and pretty.
Of course! Talagang napakahusay pumili ng iyong pinsan kasi abogado ang pakakasalan niya. You see, dapat kapag mataas ang pinag-aralan mo, dapat hahanap ka ng kagaya mo. That's why, sobra akong natutuwa riyan sa pinsan niyong si Gino. Kasi bukod sa maganda na magiging asawa niya, mayaman at matalino pa. Sana naman, Richard, ikaw din ay maging matalino sa pagpili ng iyong makakasama sa buhay. Hindi kung sino-sino na lamang. Aba eh, mahirap ang buhay ngayon. Isa pa, sayang ang pagiging congressman ko at pagiging governor ng mom nyo.
Dad, bata pa lang po ako and I have no plans of marrying someone right now.
Malamang ngayon wala pa. Pero dapat sa umpisa pa lang, eh, yung may ipagmamalaki na at may kaya para tiyak ang kinabukasan mo at ng iyong magiging pamilya. Hey Richard, is that clear?
Ating natunghayan ang pagpapayo ni Ginoong Ricardo na ama ni Richard tungkol sa kanyang pagpili ng mapapangasawa. Susundin kaya ni Richard ang nais ng kanyang damdamin o ang dikta ng kultura sa pagpili ng kanyang mamahalin? Ating tunghayan ang mga maaaring maganap sa susunod na tagpo.
Ah, ang tagal naman ng mga kasama ko, oh.
Bayad daw po.
Umorder na kaya ako para nakaready na ang merienda pagdating nila. Right, ganun nga ang gagawin ko.
Dito po tayo.
Wow, <laughs> who's that magandang waitress? Parang ngayon ko lang siya nakita rito ah. May boyfriend na kaya siya? Buti pa kaya lapitan ko. <clears throat> Miss, order ako ng halo-halo.
Regular po ba o special?
Can you prepare 12 special halo-halo for table 6? But maya-maya ng konti. Hinihintay ko lang yung ibang pakasama eh. Add more ice ah.
Yes, sir! Kering-keri po. For table 6 nga po, ano?
Yes. Miss, siya nga pala. If you don't mind, can I get your number? Para magpapadeliver na lang kami sa inyo ng merienda minsan. Diyan lang naman kami sa munisipyo.
Sige po, no problem po. Ito po pala ang number ko, Sir
Richard. You can call me Richard na lang. And ikaw naman ay si...
Andrea po.
And your number nga pala, Andrea.
0927
0927
216 931.
216 931.
Ah, sige na po. Pasensya na po ha. Marami pa po kasi akong gagawin. Wait nyo na lang po yung order nyo.
Oh, okay. Thank you again, miss. Yes, mukhang gaganda bawat araw ko nito ah.
Naging madalas na nga ang pagbisita ni Richard sa halu-haluan upang masilayan ang dalagang serbidora na nagngangalang Andrea. Si Andrea naman na tila nag-aalinlangan noong una ay hindi na rin matigil sa paghahanap ng presensya ng binata. Sa pagdaan ng mga araw ay naging malapit na nga ang dalawang pangunahing bida. Ngunit hanggang saan kaya ang patutunguhan ng kanilang pagkakakilala?
Bobo Cash and Floweret, Jojo Soca, Reyna Bells, Chochorba ng Chacha.
Zay, may chika catch.
Anek wabum na naman, Gora Bells lang.
Nakakalorky. Kilala mo ba si Papa Richard Valderama?
Si Netch.
Yung Gwapings na konsular ng Maynila. Zay, bet ata si Ate Girl Andrea mo.
Ay, Shala, pak, kabog. Iba talaga ang beauty ng nakshi ko. Masyadong napapagalataan sa pinagmanahan.
True lalo ka dyan. Ay, kailan naman kaya makakabingwit ng macho na Rica Peralejo? Ah!
Ang dami mong chorba. Kunin mo na nga yung order sa table 2.
Oh, ay na pala ang Merlat. Andrea, nako ha. May Mr. Right ka na pala ha.
Ha?
Bakla, more ice daw sa table 6.
Yes, hello po? Sino po sila?
Si Richard dito, love.
Oh, love, napatawag ka? Mainit ka ba?
Wala naman. I just wanna hear your voice.
Ikaw talaga ah. Namiss mo ako, no?
Love, huwag mo lakas ang boses mo. Someone might hear us.
Oo na, oo na. Eh, bakit ka ba talaga tumawag?
Nothing. I just wanna ask lang sana kung anong oras ng out mo today. When ka free, ganun.
Mamayang hapon pa. Mga alas 5. Ang daming customers ngayon eh. Bakit ba?
Invite lang sana kita kumain sa labas mamaya pag out mo. And ihahatid na rin kita sa inyo gamit ang motor ko. So, are you coming?
Ayoko. Ang dami ko pang gagawin. Sa susunod na lang.
Love, please. Gusto lang naman kita makasama eh. Last week pa nung huli tayo nagkita eh. Don't you miss me too?
Sige na nga. Saan naman tayo magkikita?
Sa may tapat na lang ng chapel. Don't forget ah, I'll wait for you. Bye baby, love you.
Sige na, bye-bye. Love you too.
Ante, umamin ka. May syota ka na, no? Sino yung Richard na kausap mo?
Oo, pero wag muna kayong maingay ha. Loke lang muna kasi kami ni Richard. Ipapakilala ko rin naman siya sa inyo soon. Pero di muna ngayon.
Basta mag-ingat ka ha. Huwag isusuko ang bataan. Kahit na pogi pa yung Richard na yan.
Hoy, hindi ah. Mimay, ang bunganga mo, i-filter mo naman. Huwag niyo akong alalahanin, okay? Mabait si Richard. Promise.
Ang patuloy na pagsisikap ni Richard na makasama si Andrea ay nagbunga sa isang lihim na pagmamahalan. Habang ipinagpapatuloy nila ang lihim na relasyon ay napapansin ng mga katrabaho ni Andrea ang pagiging malapit nila sa isa't isa. Ano kaya ang maaaring mangyari kapag naibunyag na ang pagmamahalan nila?
Bless po, Mami.
Oh, Richard! Buti naman at nakauwi ka na rin. Where did you go? Your dad is waiting for you at mukhang may sasabihin yata sa'yo.
Something came up po ba, Dad? Bakit na naman po ba?
I thought we already talked about your future. Ano ba itong nabalitaan ko? You have a girlfriend? At isa lang waitress sa isang pipitsuging restaurant? How many times do I have to tell you na dapat kagaya mo may kaya at edukadong pipiliin mo? Don't you like Bianca? Siya ang nararapat sa'yo. Tinitiyak ko, malayong mararating mo kapag ikaw ang naging mayor ng bayan natin at kayo ang nagkatuluyan.
Dad, simula pa po pagkabata ko ay sinusunod ko na po kayo. Hindi po ba pwedeng ako naman ang mag-decide who should I love and marry?
Kung sinong babae ang gusto kong mahalin at makasama sa buhay?
Ang tigas talaga ng ulo mo. Ito lang sasabihin ko sa'yo. Kahit anong mangyari, susundin mo ang gusto ko. Dahil kung hindi, itatakwil kita bilang anak at wala kang mamanahin sa pamilyang ito. Do you understand that?
Dad, you know how much I love and respect you. Pero kung hindi niyo po ako magawang intindihin as your son, igalang niyo man lang sana ang desisyon ko sa pagpili ng aking mamahalin.
Abat ang bastos nito ah.
Oo, tama na! I said stop it! Ano ba, Ricardo? Tumigil ka na nga!
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Bear Brand.
Bote! Gato!
Dati, ang tawag nila sa akin.
Junk shop boy! Ito mga bote oh!
Ngayon,
Uy, graduate na!
salamat po. Hindi madali, pero kinaya. Siyempre, sa tulong ng tibay na bigay ni nanay, tibay ng Bear Brand.
Na ngayon, mas pinatibay. New Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Meron itong more zinc versus previous formulation. Tulong laban sa sakit at calcium, tulong sa paglaki. With 3 balanced meals, meron pa rin itong iron at 100% vitamin C base sa REN.
JB Kalayag po, Junk Shop Boy noon, engineering graduate ngayon, Pexman, true story po.
Bear Brand, patunay na sa tibay, may tagumpay.
New Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute.
Ano po yun?
Magandang hapon. Dito ba ang bahay ni Andrea Malaluan?
Magandang hapon din po. Dito nga po. Bakit po?
Nandyan ba siya? May importante lang ako sasabihin sa kanya. Can I talk to her?
Ah, teka lang po. Tatawagin ko lang po si ate. Ate! Ate! May naghahanap sa'yo na ginang sa labas. Gusto ka raw pong makausap.
Sandali lang! Sino ba yon?
Abay, malay ko. Pero ikaw ang hinahanap.
Sige, susunod na ako. Ikaw muna maghugas ng mga plato. Ano po yun?
Andrea, right? Ako nga pala si Ginang Valderrama, Richard's mom. So you're my son's girlfriend. Well, let's get straight to the point, iha. Ngayon pa lang ay gusto ko nang sabihin sa'yo I don't like you for Richard. Iba ang mundo niya at iba ang mundo mo. Dahil siya'y nasa langit habang ikaw naman ay nasa lupa. Sana maintindihan mo ang sinasabi ko sa'yo. Kailanman, hinding-hindi kayo magiging maligaya. Magiging pabigat ka lang sa buhay niya. Kaya pwede ba, utang na loob, layuan mo na ang aking anak.
Ganyan ba talaga kaliit ang tingin niyo sa aming mahirap? Sa tingin niyo ba talaga kami walang silbi at walang pag-asang umunlad? Bakit? Kasalanan ba namin kung kami ay pinanganak na dukha? Pero tandaan niyo ito, Miss Valderama. Walang taong nasa lupa na bumabagsak, kundi yun lamang nasa itaas. At tuot man kami ngayon na gumagapang, magiging paru-paro rin kami, o ibong mas mataas pa sa inyo ang lipad.
I'm just telling the truth on what is good for my son. Isa pa, para rin naman ito sa'yo dahil ayaw kitang masaktan. Hindi ikaw ang tipo ng babae na seseryosohin ng anak ko. Lolokohin at paglalaroan ka lang niya. Alin pa sa mga sinabi ko ang hindi mo maintindihan?
Umalis na ho kayo! Utang na loob!
Bueno, narito ang 50 mil. Just stay away from my son. Tingin ko naman ay malaking halaga na yan para sa ambisyosang kagaya mo.
Hindi ko kailangan ng pera nyo! Isaksak nyo sa baga nyo!
Huwag ka nga plastic! Tigilan mo na ang pagkukunwari. Remember this, Andrea. Sa ayaw at gusto mo, iiwan mo ang anak ko dahil kung hindi, ay may masamang mangyayari sa'yo.
Magbabalik ang dula pagkatapos ng patalastas. Sa mga millennials at young at heart, bagay na bagay sa inyo ang MX3 Plus. May CoQ10 at may L-carnitine. Sabayan pa ng workout at healthy diet. Kayang ma-achieve ang good health. Mag MX3 Plus araw-araw para M Extraordinary.
Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Ano bang nangyayari sa'yo? May sakit ka ba? Teka, buntis ka ba?
Sinasabi ko na nga ba eh! Talagang gagawa ka ng kabalastugan kapag di ka binakayan, ano? Dikat di naman kami nagkulang ng iyong ina sa pagpapaalala sa'yo.
Tama na!
Talagang napakahitad mo!
Tama na! Ano ka ba?
Gusto ko talagang upaan ng balasubas na Richard na yan at wag lang siyang magpapakita sa akin dahil kapag nakita ko siya, babasagin ko ang kanyang pagmumuka. At ikaw namang bata ka, alam mo, pasalamat ka't ikay buntis. Kung hindi, nasapak na talaga kita.
Pwede ba? Tumigil nga kayo dyan. Dapat ang isipin natin ay kung ano ang nararapat natin gawin ngayon. Kailangan pa ba natin itong ipaalam sa pamilya ni Richard?
Inay, huwag na po. Huwag na po, inay, pakiusap.
Bakit? Sa malaman ga nila, hindi naman nila pananagutan ang nangyari sa anak natin, diga? Baka nga ako'y insultuhin pa ng mga lintik na yon at makapatay pa ako ng tao.
Eh ano nga mainam natin gawin? Eh nandyan na yan. Wala na tayong magagawa. Nabuntis si Andrea at walang magiging asawa at ama ang magiging anak niya. Naku! Malaking iskandalo ito at tiyak na machichismis ang anak natin na isang disgrasyada.
Andrea, tumigil ka nga sa pag-atungal diyan. Hulong, pag-impake ka agar. Doon ka sa Bicol.
Po, itay, ayoko po sa Bicol.
Wala kang pagpipilian. Umalis ka na at sa Bicol ka na pumirme magmula ngayon.
Langit ka, lupa ako, hanggang tanaw na lang ba tayo? Mahal kita, mahal mo ba ako? Hanggang pangarap na lang ba ito? Kaya kong gawin, ngunit di kayang sabihin. Ang pag-ibig ko sana'y mapansin.
Tao po. Good morning po.
Magandang araw naman sa iyo, iho. Abay kagwapo naman. Anong iyong kailangan ni iho at naparito ka?
Itatanong ko lang po sana kung nandiyan po ba si Andrea?
Si Andrea baka mo. Abay, isang linggo nang di umuwi rito si Andrea.
Po? Bakit po, Lola? What happened to Andrea?
Ala eh, napagalitan siya ng kanyang mga magulang. Dahil nalaman nila na ito ay may dinadala sa kanyang sinapupunan. So dahil lang iyon eh, pinapunta siya ng Bicol ng kanyang mga magulang upang doon naman nirahan. Ang nangyari kasi eh, iniwan daw si Andrea ng kanyang kasintahan.
Ano pong sinabi niyo? Tama po bang narinig ko? Andrea is pregnant? Saan po sa Bicol siya nagpunta?
Ang alam ko ay sa Canaman Camarines Sur. Eh doon kasi nanirahan na ang mga kamag-anak ng kanyang ina.
Sige po, Lola. Magpapaalam na po ako. Maraming salamat po.
Ah eh, bakit di ka muna tumuloy, iho, at magkape?
Ah, don't bother, Lola. Thank you po.
Kailangan ko sundan si Andrea sa Bicol. Kailangan ako ni Andrea ngayon at ng magiging anak namin. Di ko sila pababayaan.
Hindi nag-aksaya ng panahon si Richard at kaagad sinundan si Andrea sa naturang probinsya. Simula noon ay tuluyan ng itinakwil at pinabayaan ng kanyang mga magulang si Richard sa kaniyang gusto. Lumipas ang panahon at kalaunay nagpakasal na rin sila at namuhay ng masaya bilang isang pamilya.
Mahal, hindi ka ba talaga nagsisisi na akong pinili mo? At hindi ang iyong mga magulang?
Of course not. Bakit? Are you still doubting me? Alam mo, ever since the day I first met you, siguradong sigurado na ako na ikaw talagang gusto ko makasama sa buhay hanggang sa pagtanda natin.
Talaga lang ha, baka naman kapag meron kang nakita na mas sexy dyan at mas maganda o maputi, eh kalimutan mo na ako.
Siyempre, depende kung...
O sinasabi ko na nga ba eh, yan na naman tayo.
Wait lang. Di pa naman kasi ako tapos. Listen to me first. Ang ibig kong sabihin, siyempre, depende kung may makikita pa ako na katulad mo. Eh ang tanong, meron ba? Siyempre wala. Kasi, nag-iisa ka lang sa puso ko. 'Di ba? At saka, wag mo nang alalahanin ng mahirap na di kalagayan yun. Kasi alam mo, sa una lang naman siya mahirap. Habang tumatagal, pahirap ng pahirap. <laughs>
Wait a minute, sabaw na mainit. Eh wala na yata akong narinig kundi mahirap ah.
Masyado ka namang high blood. Of course, I'm just kidding. Ano ka ba? What I actually mean is, habang tumatagal, umaangat. You know what? Halika nga dito sa tabi ko, ba't pa kasi ang layo mo? Dapat minsan, marunong ka rin tumawa. Kasi alam mo, kapag lagi kang stress, madali kang tatandaan yan. Sige ka. Anyway, love, ano kaya kung sa halip na pag-usapan natin ay hirap? Ang pag-usapan naman kaya natin ngayon ay sarap.
Ano? Ay nako ha, tumigil ka nga. Alam ko iniisip mo, ayoko.
Sige na, ako ang maglalaba mamaya.
Ayoko nga, ano ka ba? Marami pa akong gagawin. Oh, ang cellphone mo, may tumatawag yata.
Hello? Who's this? Opo. Bakit po? Ha? Sigurado po kayo?
Richard, sino yan? Bakit daw?
Si Dad and Mom na aksidente.
Tayo po'y muling magbabalik pakaraan ng ilang paalala.
Dati, may kumakain ng pita. Kaso, may nanglimos na lola. So, hinatian niya. Diwata pala si lola.
Dahil busilak ang iyong puso, isang kahilingan.
Sagot ni Kuya. Sports car! Yung red! Half pita, half kotse.
Balikan ang tamis alat sarap ng Fita.
Balikan ng sarap.
Paging Dr. Rosales, please proceed to the conference room.
Hey, Dad! How are you feeling? May masakit pa ba?
Sa awa ng Diyos, mabuti-buti na.
Ah, Dad, kasama ko nga po pala si Andrea.
Hello po. Kamusta po kayo?
Ikaw pala yan, Andrea. Pasensya na kayo at hirap akong bumangon.
O hindi niyo na po kailangan bumangon at baka makasama pa po sa inyo.
I would like to say something to you, Richard and Andrea. Humihingi kami ng tawad ng inyong ma'am sa mga nagawa namin sa inyo noon. Sana, kalimutan na natin ang mga nangyari at mapatawad nyo na kami.
Forgive me, Andrea, sa mga sinabi ko noon sa'yo, ha. I was wrong at pinagsisisihan ko ang mga sinabi ko sa'yo.
Ah, huwag niyo na pong isipin iyon. Ang mahalaga ay ang gumaling na po si Tito. At saka, naiintindihan ko naman po kung bakit niyo nasabi yon. Alam ko ang gusto niyo lamang po ay kung ano ang makakabuti kay Richard.
Still, we are very sorry. Christina and I are very grateful that the both of you came here to visit us. Wala rin kasi yung kapatid ni Richard na si Rica, nasa States at nag-aaral.
Huwag na po kayo mag-alala. Narito naman po ako. Ako na ang mag-aalaga at mag-aasikaso sa inyo. Hindi hindi ko po kayo pababayaan.
Maraming salamat kung ganon. By the way, San, bakit nga pala hindi na lang kayo dumito ni Andrea sa Maynila para lagi kong nakikita ang aking mga apo? Dito na lang kayo tumira para di kayo mahirapan at matulungan din kita nang magkaroon ng magandang trabaho. Marami akong kakilala.
Are you sure, Dad?
Oo naman.
Don't worry, Dad. Bukas na bukas din, aasikasuhin ko na ang pag-uwi namin dito sa Maynila.
Ay, salamat sa Diyos at naging maayos na din ang lahat.
Di ba? Sinabi ko naman sa'yo na basta magtiwala lang tayo sa Diyos at huwag mawawalan ng pag-asa. Dahil habang may buhay, may pag-asa.
Habang may buhay, may pag-asa.
Sumainyo mga kaibigan ang isa namang kasaysayang tampok namin sa araw na ito, nakapupulutan ng mga gintong aral sa buhay na pinamagatang Langit at Lupa. Dito pa rin sa ating dulang Habang May Buhay, May Pag-asa. Samantala, Ang mga nagsiganap sa ating palatuntunan ay sina Carl Ivan de la Peña bilang si Richard at Julie, Charina Rueca bilang Andrea at Lola Elena, Yvonne Josh Bautista bilang Ginoong Ricardo at Kimberly, Darlene Aranas bilang si Ginang Cristina, Princess Maramot bilang Rica, Byron Pilapil bilang Roberto, Camille Amagsila bilang Aling Dolores, at si Christopher Landicho bilang Mang Eduardo. Naglapat ng tunog at sound effects, Darlene Aranas. Ang atin pong kasaysayan ay mula sa panulat at direksyon ni Darlene Aranas. Ito po muli ang inyong kaibigan na si Christopher Landicho na muling nag-aanyaya sa inyo sa isang linggo sa ganito ring oras at himpilan para sa isa na namang bago at naiibang pagtatanghal. Dito pa rin sa ating dulang Habang May Buhay, May Pag-asa.